Good morning, guys! Welcome to Expo Lake! So, dito kami ngayon sa Expo Lake. Siyempre, dito ako. <laughs> And then, nag-overnight camping kami. Maganda dito. Uh, sa panahon na ganito ha, mga January, kasi winter season, malamig. Ang temperature natin ngayon nasa eighteen degrees Celsius. Ang kagandahan dito, meron siyang washroom. And then, though crowded siya, mafe-feel mo pa rin safe ka kasi marami nga kayo. Kaysa yung pumunta ka sa, uh, sa disyerto na mag-isa mo, mabalahaw ka. Available dito yung parking area, and then uh, dito makikita mo ito. Wow! Hi, may koi fish! Pulutan, guys. Oh. <clears throat> Pero bawal natin ano, ha? Bawal magpakain ng mga fish. Yan, koi fish.
Ang lalaki.
Oo.
Oh my God. Tawagin mo si Audrey. Oh my God, pa. This is what I want.
Oo, koi fish. Tapos may ibon. Tapos banda doon may duck. Is that koi fish or carp?
I don't know.
And we are still currently here at Expo Lake, and ang dami namin na-discover pagising namin na umaga. May mga koi fish dito sa lake, and then dito meron tayo makikitang tatlong species ng ibon na resident sa lake na to. So makikita nyo doon may nakalagay na mga pictures kung anong klaseng ibon yung mga nandito. And dili, and iikot-ikot lang, lilipad-lipad lang dito. And hindi ko in-expect kasi gabi kami dumating dito. Pagising namin umaga, ganito pala kadami yung nagka-camp, as in, hanggang doon pa sa kabila. Pala doon sa dulo, oh, meron pa nagka-camp. Oh. Kaya pinuntahan namin, yung malapit sa C R.
Yung ano naman niya?
Oo. Uh, ano yan, ma?
Ng, uh,
I-vlog mo yan.
Hi, good morning. Kasama po natin si Chef Nats at uh, magpaprito po siya ng egg para sa breakfast. At syempre, kailangan gamit natin ang malupitang Salad Master.
oh, simple lang po.
Sa Salad Master, kahit hindi ka master magsalad, natututo ka.
Yan.
At syempre, gamit din natin itong ating push button na stove. High-tech yan. Ano pang stove? <laughs> Oh, magaling Egypt.
Pero kung gusto mo yung tilapia yung maliliit, mas mahal siya, twenty-five dirhams per kilo.
Saan meron, Tito Paul?
Fresh. Sa Ajman po, doon kami bumibili.
Uh, kahit kung tiyagaan mong slice, ganun yung friend ko nga si Bibet.
Mm-mm.
Slice mo, tapos pina...
Ko lang. Uy, halika dito, Audrey. Oh, ang daming fish, oh.
Walang fish dyan.
Ato, dito ka, halika. Ang dami, oh. Dito, dito. Dami, oh. Dito, dito, hindi dyan. Dito, oh. Hindi. Dito, halika rito. Halika rito. Dali lang. Dito, oh. Halika rito, oh. Ang daming fish, oh. Diba, ang daming fish sa Al Qudra, oh. Uy, grabe. Ang dami talaga. Oh, di ba? Oh, ang dami.
Meron lang sa atin, Tita Lenny, sugas ako na fish dyan.
Ah? Dito naman ang washroom dito sa Love Lake. Tapos, dyan yung paradahan. Kompleto siya. Ito yung girls washroom. Ito naman yung men washroom.
Yeah, you have to go there. One one is that side.
It's cold.
Yeah, it's cold. Now you feel cold? Yeah, go that side.
sixteen degrees.